Senior citizen patay matapos mabangga. Suspect tinangkang tumakas, arestado.
Bago tayo magpatuloy, huwag kalimutan mag-follow, mag-like, at i-share iyong aming Facebook page. At huwag din kalimutan mag-subscribe sa aming YouTube channel, ang Serbisyo Balita Live Online. Maraming salamat po.
Isang senior citizen ang nabangga habang tumatawid ito ng kahabaan ng highway sa Barangay Milagrosa dito sa lungsod ng Calamba. Nakilala ang biktima na si Renato Faigao, 64 anyos at residente ng Barangay Paciano Rizal dito din sa lungsod na ito. Batay sa imbestigasyon ng kapulisan, habang tumatawid si Faigao sa highway, bigla itong nabangga ng isang Toyota Altis na 4-door sedan na may plakang ZDW 461. Tumilapon ang biktima at tumama ang ulo nito sa kalsada habang hindi ito tinigilan ng nakabangga na nakilalang si Benedict Brian Guardian. Mabilis naman na i-flash alert sa lahat ng patrolling unit ng kapulisan ang nasabing insidente kung kaya natsyempohan ng mga kapulisan si Guardian sa kahabaan ng highway sa Barangay Parian dito pa din sa lungsod na ito at ito'y na-flag down agad. Hindi na umabot pa ng buhay sa CMC Hospital si Faigao habang si Guardian naman ay nakapiit sa Calamba City Police Custodial Jail upang sumailalim sa alcohol test at kaharapin ang kasong reckless imprudence resulting to homicide. Ito po si Heidi Victoria P. Atis, nag-uulat para sa Serbisyo Balita. Dito lang sa DZSB, ang himpilan ng katotohanan at paglilingkod.